So ayan mga kapatid, magandang buhay po sa inyong lahat. Nasaan man kayong panig ng mundo ay binabati ko kayo ng isang magandang buhay. So mga kapatid, hindi na ako magpapatumpik-tumpik pa sa ating topic for today na gusto kong ibahagi sa inyo na ang tanong na saan nga ba napupunta ang kaluluwa ng isang tao matapos yung kanyang kamatayan. Mga kapatid, ang topic na ito ay karamihan sa mga tao na ayaw nila itong mapakinggan o ayaw nila itong pag-usapan. Pero in reality, mga kapatid, maging ang Biblia ay malinaw na sinasabi na tayo ay pupunta doon sa kamatayan. In Hebrews chapter nine verse twenty-seven, sapagkat itinakda sa tao ang minsanang mamatay at pagkatapos ay paghuhukom. So mga kapatid, talagang haharap tayo sa uh, punto na yan mga kapatid. Pero ito ang good news mga kapatid. Mayroon tayong buhay na walang hanggan sa pamagitan ng ating pananampalataya kay Kristo. Ito ay napakasulidong topic mga kapatid dahil ang Panginoon Kristo ay namatay sa krus, siya ay nagdusa, pero hindi siya nanatiling patay. Siya ay muling nabuhay sa ikatlong araw. At dahil doon tayo ngayon ng mga sumasampalataya sa Kanya ay may buhay na walang hanggan. Ito ngayon ang good news mga kapatid. Sabi sa John three sixteen, For God so loved the world that He gave His only begotten Son, that whosoever believe in Him should not be perished but have everlasting life. Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sangkatauhan. Kaya ibinigay niya ang kaisa-isa niyang anak upang ang sino mang sa kanya ay sumampalataya ay hindi mapahamak kundi magbuha, magkaroon ng buhay na walang hanggan. Ito mga kapatid ang regalo ng Diyos para sa atin. Sinasabi mga kapatid sa Biblia na tayong lahat ay nagkasala at walang sino mang nakaabot sa kaluwalhatian ng Panginoon. Sabi doon sa Roma chapter three verse twenty-three. Pero mayroong uh, solusyon ang Diyos doon sa pagbagsak ng tao sa kasalanan. Walang iba kundi ang ating Panginoong Hesukristo. Sabi doon sa Romans chapter six verse twenty-three, For the wages of sin is death, but the gift of God is eternal life through our Lord Jesus Christ. Ang kabayaran ng kasalanan ay kamatayan, subalit yung ang regalo ng Diyos ay buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus na ating Panginoon. So, mga kapatid, napakagandang prinsipyo ito na sinasabi ng Biblia na kapag ka tinanggap mo ang Panginoon Kristo bilang tagapagligtas ng buhay mo, ang Iyong kaluluwa. Kapag ka tayo, mga kapatid, ay pumanaw na o di kaya mag-report na tayo sa Panginoon, hindi tayo natatakot dahil ang Panginoon mismo ang ating makakasama. Ang sabi ng John fourteen six, ang daan, ako ang buhay at ang katotohanan. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko. Mga kapatid, tandaan natin na tanging si Kristo lamang ang daan natin sa kaligtasan. Ang napakagandang pangako ng Panginoong Diyos sa atin, ng ating Panginoong Kristo, ay matatagpuan doon sa John chapter fourteen verse one. Sabi doon, sumampalataya kayo sa Diyos at sumampalataya din naman kayo sa akin. Sa bahay ng aking Ama ay maraming silid. Kung hindi ito totoo, bakit pa ako roon pupunta at ipaghahanda ko kayo ng inyong matitirhan? At kapag naroon na ako, nandoon din kayong kasama ko. Wow! Isang napakagandang uh, pangako ng Diyos sa atin na tayo man din ay makakasama niya. Kaya sabi ni Apostol Pablo sa kanyang salita doon sa Filipos one twenty-one, to live is Christ and to die is gain. Ang, ang mabuhay kay Kristo at ang mamatay ay pakinabang. Wala ka ng tulak kabigin kapag ikaw ay nasa Panginoon. So ang tanong na kung saan napupunta ang kaluluwa ng tao kapag siya'y namatay na, mayroon pong dalawang pupuntahan ang ating kaluluwa. Kapag hindi natin tinanggap ang ating Panginoon Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, tayo po ay mapupunta doon sa lawa ng apoy ng impyerno. Pagka tinanggap natin at ipinamuhay natin ang buhay ng ating Panginoon Kristo, tinanggap natin siya bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay, tayo naman po ay mayroong buhay na walang hanggan sa piling niya. So mga kapatid, ito po ay pagdidesisyon po sa bawat isa sa atin. Kayo po na mga nanonood ngayon, magdesisyon po kayo kung saan po kayo ang pipiliin nyo, saan po kayo tutungo. Gusto nyo bang tumungo sa isang lugar na hindi maganda, hindi mainam, napakahirap, at isang lugar na hindi mo gugustuhin, ang sinasabi ng Panginoon doon sa apoy ng impyerno? Tandaan natin mga kapatid na ang sino mang hindi masumpungan ang pangalan sa aklat ng buhay ay ihahagis sa lawa ng apoy na naglalagablab. So hindi natin yung gugustuhin. For, for sure, walang gustong mapunta doon sa lugar na yon, na isang lugar na mabaho, isang lugar na hindi komportable, isang buh- uh, lugar na sobrang paghihirap. Pero mga kapatid, ang Panginoong Kristo ay nagpapaanyaya sa atin na siya ang ating sundin. Ang sabi niya, ako ang ilaw ng sanlibutan. Ang sino mang susunod sa akin ay hinding-hindi lalakad sa kadiliman. So mga kapatid, Maging ang Biblia ay nagsasabi sa aklat ng Mga Gawa, chapter four verse twelve, na walang ibang pangalan na ibinigay ang Diyos sa sanlibutan, kundi si Kristo lamang pagdating sa kaligtasan. So mga kapatid, huwag tayong mag-alinlangan na tanggapin ang Panginoon Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng ating buhay. So gusto mong makasama ang Panginoon, gusto mong makita ang Diyos, makapiling ang Panginoon, so tanggapin mo si Kristo bilang Panginoon at tagapagligtas ng buhay mo. Sabi nga, tayo ay naligtas lamang dahil sa biyaya ng Diyos, sa awa ng Diyos sa atin, dahil mahal na mahal ka ng Panginoon, ayaw kanyang mapahamak. Ngayon pa lang mga kapatid ay dapat mong siguraduhin ang iyong kaligtasan na buhay ka pa pero alam mo na yung pupuntahan mo. Nakakatuwa, nakaisipin mga kaibigan, mga kapatid, na kapag tayo ay nasa Panginoon, sabi ng Panginoon Kristo, kamay ko ay hinding-hindi mapapahamak. Lahat ng nasa Panginoon ay magkakaroon ng buhay na walang hanggan, isang buhay na pinagpala ng Panginoon, isang buhay na ganap at kasiyasiya, hindi man dito sa lupa, pero kapag tayo ay uh, nasa piling na ng Panginoon, sabi ng Panginoon, malulubos ang ating kagalakan dahil sa Kanya. So, in chapter twenty-five ng Matthew, mga kapatid, ito ang paanyaya ng Panginoon. Sabi, halika kayo, kayong mga mag- mabuti at magaling na katiwala. Yamang napagkatiwalaan ko kayo ng isang maliit na bagay, ngayon ipagkakatiwala ko sa inyo ang malaking bagay. Halika kayo at makisalo kayo sa aking kagalakan. So, napakaganda mga kapatid na isipin na ngayon pa lang habang nandito pa tayo sa lupa, ay pinaghahandaan na natin yung mga bagay na yun dahil yun ay tiyak na mangyayari. So mga kapatid, kung gusto mong uh, tumanggap ng kaligtasan mula sa Panginoon, sumunod ka lamang sa mga uh, panalangin na ito ng pagtanggap sa Panginoon at pagsisihan ang lahat ng pagkakasala at magpasakop sa Panginoon at magtatamo tayo ng buhay na walang hanggan sa piling niya. So mga kaibigan at mga kapatid, inaanyayahan ko po kayo na magdesisyon kayo sa inyong sarili. Alam niyo mga kapatid, hindi dahil sa relihiyoso tayo, no? Doon ang kaligtasan, hindi kay Kristo mismo. I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Si Kristo lang ang daan ng kaligtasan, wala na pong iba. Sabi ng Panginoon Kristo in John chapter ten verse sixteen, mayroon pa akong mga tupa na wala pa sa kulungang ito, na sila'y makikinig sa akin at susunod sa akin. So mga kaibigan ko, mga kapatid, kung gusto po natin tanggapin ang Panginoon Kristo, siya mismo ang kumakatok sa inyo pong puso. In Revelation chapter three verse twenty, nariyan ako, kumakatok sa pintuan ng inyong puso. Kung ako'y pagbubuksan ninyo, makakasalo ninyo ako sa inyong hapagkainan. Ganun po ang fellowship na gusto ng Panginoon sa atin. So, mga kapatid, kung gusto ninyong tanggapin ang Panginoon Kristo, magdesisyon po kayo at sumunod po kayo sa aking panalangin uh, ng pagtanggap sa Panginoon, dahil ang sabi ng Panginoon, today is the day of your salvation. Ngayon na ang araw ng iyong kaligtasan. So, mga kapatid, sumandali tayong yumuko at manalangin sa ating Panginoong Diyos. O aming Diyos na makapangyarihan sa lahat, marami pong salamat sa iyo, sa iyong biyaya ng buhay na ibinibigay niyo sa amin araw-araw. Panginoon, tinatanggap kita bilang Panginoon at tagapagligtas ng aking buhay. Mula ngayon, ikaw na po ang kinikilala kong Panginoon, Panginoong Hesus. At Panginoon, ang dalangin ko po na itala mo po ang aking pangalan sa aklat ng buhay upang maranasan ko o makamtan ko ang buhay na walang hanggan na inyo pong ino-offer sa amin lahat. Panginoon, pinagsisihan ko po ang aking mga pagkakasala. Patawarin mo po ako, O Diyos, at linisin sa lahat ng aking karumihan upang ako'y maging ganap sa inyo pong harapan. Panginoon, maraming salamat po sa buhay na walang hanggan na ibinibigay mo sa amin lahat sa pamamagitan po ng aming pananampalataya kay Kristo Jesus. Panginoon, maraming salamat po. Binabalik ko po ang lahat ng papuri, pasalamat, pagsamba at pagluwalhati sa tanging pangalan ng iyong anak na si Jesus. Amen. So, mga kapatid, kung sumunod ka sa panalangin na ito, ngayon pa lang ay kinakongratulate na kita. Ayan, is-, ikaw ngayon ay isa ng anak ng Diyos. In John one twelve, ang sino mang tumanggap at uh, sumampalataya sa Kanya ay binibigyan niya ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Congratulations, kapatid! At ikaw ngayon ay mayroon kang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Salamat! Mga kapatid, kung hindi pa kayo nakasubscribe kay God's Grace Channel, i-subscribe nyo lang, i-hit nyo lang yung bell button sa baba para lagi kayong updated sa mga video na ipapanood ko pa para sa inyo. So, mga kapatid, God bless.